For today's video, masarap talaga matulog lalo pag magdamag ang ulan. Oh my gosh, ang sarap gumising. Pero pangit pa rin. Charis charis. Of course, good morning, good morning, good morning mga dipunggal na diminyo ba kayo for today's video? Kagisgising lang natin dyan at tayo ay babangon na. Syempre, ang routine, kailangan bumangon kunyari. At sinalubong tayo nating alagang si Coco. Yes, Coco, di kita binati. I'm so sorry. At diretso natin sa C R dyan kasi ang ganda ng fresh, fresh morning natin dyan. For today's video nga pala mga colors, may pupuntahan tayo. Marami tayong activity, marami tayong gagawin at marami tayo pupuntahan. Syempre, bago tayo umalis, maghilamos muna kahit huwag munang maligo kasi ang lamig-lamig ng tubig dito na nakakaloka, kala mo galing sa freezer. At syempre, magtutoothbrush tayo. Then, pagkatapos mag-toothbrush, of course, dahil madalas na ang ulan dito halos araw-araw na kailangan uminom ng juice para lumakas kasi mukhang nagkakasipon-sipon ako ng very, very light kaya kailangan ng juice talaga. Go! Fast forward, nakalis na tayo dyan at on the way na tayo. First stop natin, pupunta tayo dun sa clinic dahil magpaparetouch tayo ng aking face. Yes, hindi yung face ha, yung buhok sa face. Of course, magpapalaser ulit tayo. This is our second session para sa hair removal ng ating sumpang bigote. Oh my gosh, ba't kasi may bigote tayo? Ayan tuloy, mag-effort pa tayong patanggal kasi ang hirap, lagi na lang nag-aahit. Go! Pagkatapos na pagkatapos nga, umalis na rin tayo agad dahil marami pa tayong pupuntahan at Diyos ko, fresh na fresh ang lola niyo, ramdam ramdam yung sakit ng laser, pero carry lang, alang-alang sa kagandahan dahil mahirap talaga magpahaba at mahirap mag-ahit lagi sa bigote. Go! Second stop na nga natin dyan ay dumaan tayo dito sa Papa Papa. Medyo na-miss ko kasi gusto ko lang kumain ng burger ka dito no nakakaloka mga McDo. Lahat ng McDo dito sa Saudi Arabia walang chicken, ganun yon. Kakaloka, puro lang burger, burger, nuggets at fries, kung ano sa ano pa. Ko, nakakaloka talaga. Miss na miss ko na kaya kumain kaya ng chicken ng McDo. But anyway, eto nakapag-take out na tayo at go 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 na tayo for our next destination. At nandito na nga tayo sa Centro Event Center. Bumalik ulit tayo dito sa Khamis. Itong lugar na to na-memorize ko na talaga every day, every halos every week napunta ko dito. Dahil dito lang naman kasi ang pinaka-bilihan at pinaka-services. Go! At hindi na tayo nagpatumpik-tumpik pa. Nandito tayo sa pinakamalangsang lugar sa balat ng Khamis, ang pinakabilihan ng mga isda. Ganito na yung mga bilihan nila ng isda dito. Nakabanya-banya. Hindi pala banyera, naka-styro at Diyos ko, nakakalat yung mga isda, ang dami-dami. At medyo mahal ng isda dito kumpara dun sa Jeddah dahil sa Jeddah malapit sa dagat. Dito, bundok, malayo sa dagat kaya medyo mataas ang presyuhan. Go! At nakabili na tayo. Go! At sa mga oras na yun, pauwi na nga sana tayo. Diyos ko, umulan na naman at bumagyo na naman. Walang bagyo, pero umulan talaga dito, promise. Everyday na lang, halos laging naulan. Kaya eto na naman tayo sa Sabak at kailangan natin tumawid para makauwi na talaga tayo ng bonggang-bongga dahil lumalakas na ang ulan at mukhang tataas na naman yung tubig at kailangan natin tumawid dyan. Wala tayong choice kung kailangan natin maglakad, kailangan natin umapak sa napaka Tubig! Oh my gosh, ano, huwag ako magkaroon ng leptospirosis dito. Dahil meron din mga daga dito, syempre. Diyos ko, kahit sa lugar naman may daga at sana na walang daga ang bahana. To, walang daga, walang ihi ng daga. I mean, oh my gosh. After a minute nga, nakasakay na rin tayo at eto nga, lumalakas palalo yung ulan at pauwi na tayo ng houses nest niya ng bonggang-bongga at medyo basa tayo ng very very light. Go! At pag-uwi na nga ng bahay, dumiretso tayo sa C R at naglinis tayo ng paa with matching sabon of course. At eto na nga, fast forward, inayos ko na yung mga pinamili natin. Marami akong nabili dyan ng bonggang-bongga from A to Z. So nailigpit ko na yung mga isda at karne. At eto na lang yung mga pinakita ko sa inyo dahil nagmamadali na naman, medyo naantok na talaga ang lola nyo na kailangan ayusin pa itong mga pinamili niyang mga gulay-gulay at anis-anis. Go, go, go! At maraming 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 salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik kay Sam Colors at kay Sam Takan at kay Saudi T V. Kung sino-sino pa, hindi bukas, hindi mamaya, kundi now na. I love you all. Bye!
Oh, and I have here the maliit na this one. Talong. Talong, so big. Carrots. Carrot. Sibuyas, dahon ng sibuyas. Dahon ng sibuyas again. Sa bawang. Then I have here the bell pepper big. Okay. Zucchini. Zucchini. Guess, ang liit ng okra. The tomato, tomato, tomato. Sibuyas. Oh my gosh, wala namang paglagyan. Oh, sari, sari, ang mga prutas dito ay masasarap. Ay,
<laughs>